Ano na, Daniela? Nailagap, nailabas mo na ba lahat ng handa? Ayusin mo at marami tayong bisita.
Oo ate, etong mga to nakaayos na. Bakit si Ate Biba ba? Anong oras darating para naman sana makatulong sa atin?
Andiyan na siya sa likod. Tumutulong na siya maghugas ng mga plato doon. I, ano na, ayusin na lahat to para hindi tayo magahol mamaya.
Kuring, karami naman yan, anak.
O ayos lang, para maranasan mo naman yung ganitong handaan, Nay.
Tsaka Nay, pinaghandaan talaga namin to para sa'yo.
Maraming salamat sa inyo, mga anak ko. Bakit si Simang tsaka si Lele hindi ko nakikita?
Huwag mo na hahanapin yung mga wala, Nay. Tsaka alam mo naman yung mga yun, darating lang kapag kakain na.
Tara na, Nay! Ate, nakaayos na doon. Idala na lang natin si nanay muna doon.
O, halika na.
Butihin mo na, dahan-dahan lang.
Ang ganda naman ng pagkakaayos, oh. Ha? sixty-nine na pala ni nanay. Akala ko sixty pa lang.
O, Nay, ayan na pala si Ate Biba.
Oh, Nay!
Salamat, Habiba, anak ko, at dumating ka.
Wala po yun, Nay. Basta para sa inyo.
O, ate, lapit mo yung upuan.
O, Nay, upo na po kayo.
Dahan-dahan lang, Nay.
O, ano, Nay? Maganda ba? Pinaghandaan po talaga namin yan para sa inyo.
Oo, anak, maraming salamat sa inyo, ha.
Talaga pa ba si Mang pupunta tayo? Baka awayin kasi tayo dun ni Ate Kuring.
Hindi yun. Hindi naman siguro sila gagawa ng gulo kasi birthday ni nanay. Tsaka ikaw, hindi ka ba nahihiyang pumunta? Di ba wala ka namang ambag doon?
Ay, si Mang, kahit wala akong ambag, at least anak din naman ako. Tsaka ngayon ko lang napansin si Mang, ganda din pala ng outfitan mo ah.
Oo naman, tatalbugan ko yun si Kuring tsaka si Biba.
Nay, ang ganda naman ng suot mo, oh.
Mukhang pinaghandaan mo to, Ate Kuring, ah.
Oo, kaya ang mahal-mahal kaya ng mga damit na pinagbibili ko.
Pero yung dalawa kaya, ate, pupunta kaya?
Speaking of, ayan na sila, oh.
Ayan na ang mga makakapal ang mukha.
Uy, ate, hayaan mo na kasi sila. Happy birthday po, Nay!
Hi, Nay. Happy birthday po.
Salamat, anak, at nakapunta kayo.
Wawa, ang kakapal ng mga mukha ninyong pumunta pa dito sa birthday ni nanay, ah. Ang kakapal, may mga ambag ba kayo? Ang kakapal ng mga mukha, ang gaganda pa ng bihis.
Hoy,
Dala ka pang bag. Ano yan? Pang take out?
kahit wala kaming ambag, at least anak din kami. Tsaka hindi naman kayo yung pinuntahan namin dito ah, kundi si nanay.
Talaga ba? Si nanay ang pinunta nyo dito? Ah, baka naman yung handa lang.
Kaya nga siya, totoo lang yung sinasabi niya.
Ang gaganda pa ng mga damit nyo, ang gaganda ng mga suot nyo. Wala naman kayong ambag dito.
Teka nga, ano bang gusto nyong palabasin? Matakaw kami? Tingnan nyo nga yung katawan namin sa katawan nyo, kayo yung mas matakaw.
Umalis na nga kayo dito. Alam nyo, kayo lang sisira ng birthday ni nanay eh. Sige na nga, umalis na nga kayo. Sige na, sige na, sige na. Sige, umalis.
Teka nga, ano, papaalisin nyo kami dito? Wala kayong karapatan.
Ano yan kayo dito? Dito, sige. Ano ba?
Saglit nga lang!
Tumigil na kayo. Dito kayo.
Porket ba wala kaming naibigay na ambag, wala na kaming karapatang pumunta dito sa birthday ni nanay?
Dito. Sige na, saglit lang.
Sila, tumigil na nga kayo!
Kailangan Ano ba?
Gawin nyo to para sa amin!
Ang kakapal talaga ng mukha nyo na eh.
Ano ba?
Pinapalayas mo kami sa birthday ni nanay, ah?
Tumigil na nga kayo!
Sino ang makakapal ang mukha?
Kayong tatlo, grabe na tong panggigipit nyo sa amin ah. Bakit kayo lang tong kakain?
Kaya nga, siguro, kaya pinag-aagawan yung alagaan si nanay para sa lupa. Wala kayong pinagkaiba sa tito natin, mga sakim kayo.
Sakim pala, ha? Ha? Ha?
Ano ba yan?
Ha?
Magsitigil na nga kayo! Ay, mga
Araw ng birthday ni nanay ngayon.
nanay ngayon. Ay, ano ba kasi yan?
Teka, teka nga! Umalis na nga tayo, Lele. Kumain na lang tayo sa restaurant. Kayong tatlo, kayo na lang kumain sa handa ni nanay. Matakaw kayong tatlo.
Buwisit kayo!
Ay, magsitigil kayo! Ay!
Uy, ate, si nanay! Nay!
Hayaan mo na yan, te.
Ay, okay na yun! Madinak lagard ko man.
Nay!
Nagsa-birthday yan!
Ano na, Nay?